Ang kaya gusto nila yung mga Pilipino, kahit anong sabihin nila na ano, kahit anong iutos nila, sinusunod. <laughs> Okay lang ba ganito gawin mo, ganyan? Sure, sure, no problem. Basta kahit anong utos, ano, masunurin ang mga Pilipino sa totoo lang. Saka ano sila, walang inuurungan na trabaho kung kunyari ipagawa sa ito. Ano yan, talagang gagawin niya yan. You know. <laughs> Wala lang, ikutan tayo. Alas 7 na, pero maaraw. Wala. Hahanapin ko sana tong dalawa na to eh. Oh. Hindi ko inabutan sa bahay. Kanina pa kayo? <laughs> Ikot lang ako ha. Ayun yung mga unggoy. May pera yung kolokoy kaya hindi mapalagay kung saan pupunta at namimili ng kung ano-ano. <laughs> Marami, marami raw siyang pera eh. <laughs> Ano raw siya, lagpas na raw siya ng ano niya. Parang hindi na raw siya part-time, so marami raw siyang pera. Punta kaya tayo dun sa ano, yung sa, mamaya pupunta na naman ako sa sementeryo eh. Mag-Halloween na nga eh, puro pa sementeryo eh, no? Kahit hindi Halloween eh. Ay, si kanina, si Jasmine, kasi di ba sa ano si Jasmine, QA, eh, nagche-check daw siya ng mga ano, parang mga ilaw ng Maple Leaf. Hindi niya raw alam kung nasaan yung ano, yung meron siyang hinahanap na isang area dun sa Maple Leaf na hindi niya makita yung mga ano, elevator daw. Eh, saktong-sakto, yung elevator na yun, eh, doon sa amin banda. Ako yung nagko-control ng elevator na yun eh. So, sabi ko punta ka sa ano para makita mo yung ano, opisina namin. Ayan, bumisita yung kolokoy. Buti na lang kuya, alam mo yung ano na to. Yung hinahanap ko na to, matagal niya na raw hinahanap. <laughs> Hindi, yun nga yung ano ko sana eh. Kikwento ko sana sa inyo eh. Bakit ba gustong-gusto ng ano ng mga Canadians yung ano, yung mga Canadian o ano, Canadian employers? Bakit gustong-gusto mga Pilipino? Di ba naririnig niyo yun lagi? Kahit saan naman tayo pumuntang bansa eh, ano, ang talagang sinasabi, isa lang ang comment sa mga Pilipino. Masipag, no? Kaya gustong-gusto ng mga Canadians pagka tungkol sa trabaho ah. Ano na yan, sa 2 taon ko rito, napatunayan ko na na totoo nga yun. Gusto nga talaga ng mga Canadians tayo. Grabe yung araw, ang ganda, no? Nakita ko na kasi yung ano, yung kumbaga yung culture dito sa ano, sa Canada. Yung about sa trabaho, ganyan. Eh tayo 'di ba, alam mo naman tayo sa ano eh, sa Pilipinas.
Pagka napunta sa ibang bansa yung mga Pilipino, lalo na sa mga ganitong countries, yung sa mga dominated ng mga ano puti, ano parang sobrang babait ng mga ano ng mga <laughs> Pilipino. Ano nga rito eh, masyadong ano, masunurin ng mga Pilipino. Kaya pagka yung kunyari tungkol sa mga ano, dito yung sa mga road signs, sa mga basta about sa ano, sa driving, bait ng mga Pilipino rito, hindi sumusuway. Hindi nga nagda-drive ng ano eh, ng nakainom eh. <laughs> Although ano naman talaga, kasi mahigpit nga kasi si Canada. Pero syempre iba pa rin yung ano, yung mga, di ba, sa Pilipinas, ano naman eh, may mga nanghuhuli rin naman, kaya lang alam mo yun, ano pa rin, dito talagang sinusunod ng mga Pilipino lahat ng mga ano. Ganun din tungkol sa ano, sa trabaho. Lalo na pagka mga puti yung mga boss. Ewan ko, ang tawag nila dun eh colonial mentality, no? Parang lagi tayong ano, lagi tayong nagpapaano sa mga puti. <laughs> Yun yung naririnig ko lang yun ah. Yung ganun. Saka ano, parang lagi nating gusto natin laging i-please yung ating mga, lalo na pagka ibang lahi. Papakitang gilas tayo, ganyan. Which is maganda naman, no? Kasi dito nakikita ko, dito sa Canada. Diba kunyari, kasi may mga kasama ko na ibang lahi, di ba? Makikita mo sa kanila, ano sila dito, talagang kung ano lang yung nasa job description mo, yun lang talaga yung trabaho nila. Kung kunyari, kung ano yung nasa job description nila, yun lang yung gagawin nila. Kasi, yun nga, di ba, may kasama nga ako. Kasi pagka di ba sa receiving kami, pagka mayroong mga ano, yung mga, pagka ano, dumating yung UPS, may nagdi-deliver nun, talagang minsan sobrang dami. Nakakaawa nga minsan yung nagdi-deliver <laughs> ng UPS eh. <laughs> Sabi. Kasi minsan, sobrang dami niyang dinideliver. Eh, naka ano ako doon, nag-aabang ako sa kanya. Eh, sabi ko, tulungan na kita. <laughs> Ano, Indiano yun eh. Tinutulungan ko siya kung paano, yung mga ano niya, yung mga pinapasok niya sa warehouse namin. <laughs> Sabi, thank you buddy, thank you. Tapos dumating yung kapartner ko. Sabi niya, no, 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 don't do that. It's not your job, it's his job. Sabi sa akin. Kaya nung ano, hininto ko na yung pagtulong. <laughs> Sabay, mamaya nung paalis na yung ano, UPS, natapos na siya, thank you na and thank you. Thank you buddy, I appreciate it. Nga ganun. Tapos ngayon tuwing nagkikita kami ng UPS delivery na yun eh, ano. Pero ang nakita ko lang doon na Kung ano yung trabaho ng mga taga dito, yung mga ano, yung mga Canadians na, yung mga ganyan. Hindi nila ano, kung ano lang yung trabaho, yun lang talaga yung gagawin nila. Tapos maano sila yung oras nila dito kung kunyari, alam na rin ni Rochelle dito eh. Yung ano, yung mga ibang lahi ah. Kunyari, meron pang dapat gawin, no? Eh, tapos na yung oras. Tapos na yung oras eh. Bibitawan na nila yun, uuwi na sila. <laughs> Ano raw eh, hindi na nila gagawin yun kasi tapos na yung oras nila na pagtatrabaho. Tama naman. Kaya lang kapag mga Pilipino kasi, madalas, ano yan, tinatapos yan. Saka ano, saka napansin ko sa kanila, yung boss ko na puti, pagka nag-uutos ay nag-aano sa akin, may sasabihin sa akin na pabor, talagang ano, todo ano siya na pasuyo na ano, pasensya ka na, kaya ano eh, kung kaya ko lang gawin, gagawin ko 'to, ganun. Parang hindi siya boss eh, parang hindi siya boss na yung utos lang ng utos, 'di ba? Hindi kadalasan sa katulad sa ano, sa ibang mga companies niya sa Pilipinas eh, pagka boss eh, boss kung boss yung ano, yung kanilang trato sa sarili. Dito hindi. Tapos, ang kaya gusto nila yung mga Pilipino, kahit anong sabihin nila na ano, kahit anong iutos nila, sinusunod. <laughs> Okay lang ba ganito gawin mo, ganyan? Sure, sure, no problem. Basta kahit anong utos, ano, masunurin ang mga Pilipino sa totoo lang. Saka ano sila, walang inuurungan na trabaho kung kunyari ipagawa sa ito. Ano yan, talagang gagawin niya yan. Kaya gustong-gusto ng mga ano, ng mga Canadian employers ang mga Pilipino. Syempre ayoko naman manlaglag ng ano, ng ibang lahi. Yung mga ano, yung mga Indiano. Mga ano sila, mga mauutak sa trabaho. Hindi talaga sila yung ano, ano rin sila eh. Parang minsan feeling mataas din yung ano, yung confidence nila sa sarili nila na hindi sila nagpapaano, hindi sila yung nagpapa ano, yung pautos-pautos ganyan. Kasi nakita ko yan sa Maple Leaf pagka mga Indiano. Yung mga itim ano, ito ay ano lang hindi ko naman sinasabi na sa lahat ng mga lahi nila eh ganun. Siyempre ano rin yan eh. Ano ba to, depende pa rin yan sa ano, pagkatao eh do. Pero ito eh ano lang, experience ko lang. Base lang sa na ano ko to, sa na-experience ko to at nakikita ko at nakikwento sa akin ng mga tropa. Tulad ng mga ano, mga itim. Ano sila, minsan madaya sila sa trabaho. Mauutak sila sa trabaho sa totoo lang. <laughs> Siyempre ano eh, akala siguro nila hindi nakikita ng ano, mga boss, ganyan, na minsan nandadaya sila sa trabaho. Siyempre napapansin din yan. Eh, makikita mo yung mga Pilipino masisipag. Kaya mas madalas pinapaboran yung mga Pilipino na ano rito, na trabahador. Kasi mababait, mababait talaga, saka masipag. Saka ang kagandahan kasi dito sa Canada, mas okay din naman na sumunod-sunod sa kanila kasi well compensated ka naman. Yung bayad sa'yo eh sulit na sulit. Yung minsan nga iniisip ko yung bayad ko sa trabaho ko dyan sa ano, yung parang todong ano na, yung may pinapakiusap na gagawin ko. Parang ano eh, parang ito ba, hindi naman mahirap tong gagawin natin, <laughs> ginagawa natin. Parang ano lang, parang relax lang na trabaho. Ewan ko, ganun eh. <laughs> Kaya loves na loves tayo ng mga ano yun, ng mga ibang lahi rito eh. Kaya siguro ano rin eh, saka hindi tayo mareklamo. Hindi tayo mareklamo sa trabaho. Hindi tulad ng mga ano, yung mga Indiano, papetiks-petiks na nga yung mga yan. Mareklamo pa yan sa trabaho. Baka gusto nila yung mga pang-relax lang na trabaho eh. Eh tayo hindi eh. Ano tayo, kung ano iutos sa atin, laban eh. <laughs> Kaya yung ano, at ano ko lang talaga to ah. Hindi ko to nilalahat sa kanya-kanyang mga lahi ah. Ano lang to, base lang to sa aking experience sa nakikita ko sa ano, sa paligid ko. Saka syempre sa mga nakikwento rin ng mga kasama natin, mga tropa natin sa mga nakakasama nila na ibang lahi. Actually pagka kunyari napunta kayo dito sa Canada at nakapagtrabaho, hindi kayo yung ano, hindi sa mga production, kunyari yung mga office settings, mga ganyan. Mas ano siya, mas madali sila. Mas madali mong yung trabaho rito kukumpara mo sa ano, sa Pilipinas. Hindi laging ano, hindi laging parang naghahabol ka sa oras. Pero syempre depende pa rin sa trabaho mo. Pero yun nga, kahit pa man ganun ang ano nangyayari, okay pa rin kasi sulit yung sahod sa'yo eh. <laughs> Yun lang naman para meron tayong mai-upload itong araw na to. Eh, kasi alam nyo naman, kailangan natin mag-upload kasi para hindi mamatay yung YouTube channel natin. <laughs> Yun lang yun eh. No? Ano ngayon, himala, hindi masyadong malamig ngayon. No? Oh, saka ang dami naglalakad ngayon. Ang dami naglalakad. Himala. No? Oh, yun lang. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam niyo na yun. Sige na, paalam.